So, good afternoon mga katods. Ngayon po ay isang Martes ng hapon. And uh, sa mga sumusubaybay sa atin, mapapansin nyo bakit kaya ako wala sa gym, ay Martes pa lang. Well, kadahilanan po ito ng dahil ang ating uh, ka-gym na si Louie ay nagyayang mag uh, magsamgyup. So, yun po ang gagawin namin. Kami po yung magsasamgyup. <laughs> Nabutan pa natin sila. So, uh, pupunta po kami sa Saranggyup. Ito po ay pag-aari ng aking kaklase ng high school sa De La Salle Lipa. Kay Lex Senos Cortez. What's up, bro? Shout out sa'yo. Uh, mga kasama po natin ngayon ay mga Bakal Boys. Si Louie, June, Raymond at si Stephen Chow. Ito talagang A G B natin, hindi talaga swabe sa sports bike. Masakit ang leg ko kasi yung shell niya masyadong ano yun sa tuktok, masyado siyang kita. So may extra tayo tong high para makita natin yung karsada. Hindi ko itong ibang helmet ko. Woo! Ang Saranggyup po ay located sa Alangilan ba to? Hindi ko po alam kung Alangilan na to o Kumintang pa rin. Basta tapat po siya ng Butch. Ayan. Naka-try na po tayo dito before. Uh, nag-inom tayo kasama ang ating mga klase. So doon po kami pumwesto. Anli pulutan.
Sana all.
So kami naman po sa gym eh, syempre may mga extra curricular din naman kami bukod sa magbuhat. Ang madalas nga po ay ang kumain. So magkape, yan. So malapit na tayo. Tayo po yung magdadahan-dahan na kasi malapit na tayo. So yun po ang Saranggyup. Tapat siya ng Butch yun. Ako na. So kaliwa po tayo din eh.
Yo. So, uh, may humarang po sa ating parking. Sana ay umalis na na sila agad. So, ito po ang uh, Eat All You Can. May two ninety-eight at may two forty-eight.
Pwede ka magdalawa dyan.
<laughs> Papainit lang ako makina. Oh, bye-bye. Thank you.
Ano tayo? Kailan tayo?
Bye. Sorry.
Wala pa.
Bye-bye. Ingat ako. Oh, sige.
Ganda talaga ng motor mo.
Thank you. John! Bye. Bye. <clears throat> So, tapos na tayong chumaw mga katods. <clears throat> At uh, tayo naman ay nasiyahan sa ating mga kinain. Hindi tayo masyado humataw sa samgyup kasi madaming taba. Eh gabi na, tayo nag-iingat.
Pwede na!
Bumawi na lang tayo sa buffet. Uh, so ang choices nila doon mga katods is uh, two forty-eight and two ninety-eight. Ang kaibahan lang po ng uh, two forty-eight at two ninety-eight is dalawang tray ng uh, uh, meat na samgyup na meron na po siyang marinade. Tapos uh, either of the two ay meron siyang uh, buffet. So maraming salamat sa mga Bakal Boys na nakasama natin ngayong gabi.
Uh, maraming salamat kay uh, June, Louie, Raymond, and Stephen. At ang uh, pinag-uusapan na next ay baka ano, Yaki Mix sa Lipa. Yan lang mga katods, itong maiksi lang naman tong video to. Tungkol lang sa paglamon. Well, uh, napadami tayo ng konti. Pero ang kagandahan is uh, before lahat yun ng six P M So technically, naka after six tayo. <laughs> Buti saktong umalis yung uh, nakaharang sa parking natin. Saktong palayas na rin tayo. And with all that being said mga katods, dito ko na po siguro tatapusin ang ating video for tonight. Again, maraming maraming salamat po sa mga ka-gymate ko, mga taga-badminton fitness gym. Maraming salamat din po sa mga bago natin subscriber at sa mga nanonood po ng ating mga walang kakwenta-kwentang video. Thank you, thank you. Everything is all appreciated. Everything na all pa eh, no? <laughs>
Oh my God! Wow!
And again mga katods, ito po ang inyong Batanggenyong V J, LaVeeJ Moto, signing out.